Magandang umaga po, mga kaFarmVin. Ngayon po ay 3:46 po ng umaga. Mag-aalas 4 po ng umaga. Ayan po. Malakas na po ang hangin at saka po yung ano, ulan. Sana po ay ano, hindi na masyadong lumakas. Ingat po ang lahat, mga kaFarmVin. Malakas na po ang bagyong Pepito, mag-aalas 4 po ng umaga. Kaya ng alas 12 po ay nahangin na rin po. Kaya ngayon po nalakas na. Ingat po ang lahat. Kanina pong alauna, tayo po ay gumising. At yung mga punla po natin dito sa baba ay inilipat po natin sa loob ng bahay. Tapos yung plastic po natin nakabubong dito ay pinutol ko po muna ang tali. Ayun po, nasa baba na. Pupunit po yan ay kapag ka hindi po natin pinutol. Yan. Diyan po muna. Ang dami po palang bunga ng kalamansi natin, eh. Hindi po natin naputi. Ayan, eh. Nahihinog na po, oh. Dami. Pabugso-bugso na po ang hangin. 5:30 po ng umaga. Nalakas na po. Ayan po yung bagyong Pepito. 5:30 po ng umaga. Ayan. Ang ulan po. Ah, nahangin na po. Ah, lakas.
Ang nahangin po na yun.
Wala na, layo na daw.
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Ay kami naman po okay dito. At kaninang umaga, madaling araw ay mahangin po dito. May ulan po pero hindi gaano malakas. At ang plano nga po sana ay kahapon po ay Sabado. Sana po tayo ay papasyal po sa Tayabas po. Gawa ng ngayon po yung may pabinyag si Utol Ace. Yan. Utol Ace. Hindi ako natuloy pumunta dyan. Gawa ng siyempre may bagyo nga ay hindi ko maiwan itong mag-iina. Kaya ngayon December na lang po tayo uwi ng Tayabas. Ang tumawag po ako kay Utol Antone, okay naman po. Tapos kahapon kay Utol Ace po. Alam naman po na hindi tayo makakapunta kay nanay, nagchat po tayo. Yun. At ingat po ang lahat sa mga lugar na naapektuhan yan. Ingat po. At kaya nung umaga, nagpakain po tayo, maagap din eh. May hanggang dito ang ano dito. Hanggang hita ko po mga FarmVin. Ang tubig po. Kaya ngayon naman po ay tayo matingin po ng saging po diyan. Saka po yung papaya, tignan natin.
<laughs> Nadala ako. <laughs>
Yan, malakas nito kanina. Hanggang dito po.
Nagkatubig na lang yung buta ko.
May bayabas din hinog niya. Pare, yan, hinog na naman po. Bayabas, ang dami nalaglag po. Hindi gusto mo.
Aray ko.
Medyo hilaw.
Ha?
Medyo hilaw.
Oo.
Oh, yan po, bayabas po mga FarmVin.
Mamaya, mamaya.
Ha?
Hawakan mo muna.
Bakit?
Mag-aalis akong tubig.
Mamaya, yan. Bayabas po mga FarmVin. Oh. Ay, mahangin po.
Hangin.
Kanina, ang lakas po habang nagpapakain tayo din kanina. Kahapon nga po sana Sabado tayo po maagap. Madaling araw pa nga lang po sana ay mapunta po tayo sa Tayabas kahit ako lang po. Ay, bigla naman po may bumagyo na si Pepito. Ay, hindi na po natuloy. Mag-chat naman po tayo doon. Tumawag po kila Utol yun. Pag-uwi na lang po nini yan, nini. Pag-uwi na lang ha. <laughs> Babawi si ito. Tayo papasyal diyan sa ating ano,
Yay! Nakulog.
tumulog na ako sa ating sagingan po.
<laughs> Dalawa na. Ito yung isa.
Ito naman po yung ating mga stainless B. Pinaglalagyan ko po kanina ng ano po yun, yung pandong.
Pandong.
Dalawa.
Mm.
Nandun po. Para kahapon, lumipad ni.
Mm.
Nabasag yung ano kahapon.
Hollow block?
Hollow blocks. Ito yung binalit ko.
Mm.
Ayos naman po yung ating mga alagang stainless B. Yan oh.
Ay, ano yan, daddy?
Nasaan?
Ba't ano?
Ayan.
Ay, nasakto.
Yan nga po yung nasilip ko kanina.
Ay, natumbahan na saging.
Natumba po ang ating mga tanim na puno po ng saging at
Walang nadaganan yung ano dun.
prutas po na rambutan.
Oh, walang nadaganan.
Kawawa po. Ito po yung epekto ng ating bagyong Pepito. Yan. May nabasa ako sa Facebook ata yun.
Oh. Mas malala.
Mas malakas po ang Pepito. Ay sana po sa ibang lugar ay ano, okay din po kayong lahat. Sa Catanduanes ay talaga pong
Kita ko nga.
ano pagkakalakas ng hangin doon. Ingat po. Are, pwede na may are.
Lutang naman na pala yung saging, ano.
Hindi pa.
Oo. Ay, pwede na ah.
Parang pwede na ano. Ay, banana chips may.
Ah, tara, tayo magluluto.
Itong banana chips.
May gatong pa ba dun sa kubo?
Are po mga kapambing, oh. Rambutan natin ay yari ang niyog may yung ating tanim.
Ay.
Putulin ko na ano.
Buklo.
Putulin ko na ano. Ay, may ano naman.
Ano? Ano?
E, paano yan?
Bakit?
May bunga.
Ang alin?
Mataba pa yung saging. Ito, puputulin ko na may ito.
Hindi yan.
Para tumalbos.
Matalbos pa yan.
Hindi, di nila ang.
Hmm.
Arla. Sayang po mga kapambing, oh. Natumba.
Tapos yung sanga ng rambutan na ano, pinipit.
Ay, wala na po itong rambutan. Ito yung magiging panggato na lang po natin. Itong saging hindi na po natin tatagain. Gawa ng lasunis po yan.
Naku, ba't hindi na ano yung lansones.
Oh. Lasunis.
Tataba pa yung saging, nakatukod.
Oo, tataba pa, huwag na muna yan. Doon sa kabila baka may tibain din.
Nakakabit pa naman.
Ayun, oh, titibain din. Oh.
Hmm.
Pare pala, pwede rin dalawa may. Dali ka. Sige.
Kasi ano, dalawa? Dalawa't kaputol? Isa't kaputol.
Ayan, pwede na yan, eh. Magulang na. Are po, oh.
O saan mo naman pababagsakin yan?
Ayun, ang problema, may manggusin tayo din eh. Baka naman, ari, parang binagyong Alvin pagka pinaano ko.
Doon mo itulak. Sa kabila. <laughs> Binagyong Alvin.
<laughs> Pag pinasagasaan ko po.
Ay, doon mo itulak sa kabila.
Ay, ari po yung Pepito. Ay, akong titiban na rin, di ako may kasalanan na rin.
<laughs>
Pagka <laughs> nadali ating mangustin po. Didiskartehan ko na lang po, baka doon sa kabila.
Bagyong Alvin pala yan. Nagbalik sa A.
Oo. Ay, tapos na sa akin.
<laughs> Ay.
Tapos na. Sana huli yun.
Hindi pa tapos ang taon, nag-uumpisa ka na uli ng letra.
Ba?
<laughs>
May sariling ano.
Sa sarili kang ano ah.
Pangalan.
Sala pa eh, tutumba eh. Yan, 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 bali na. Sige, konti pa, konti pa.
Diskarte po, are. Diskarte Alvin na rin.
Yan. Ay, tutumba na rin yung isa.
Are naman po yung ano, binagyong Alvin pero wala po nasagasaan.
Yan.
Control po ay.
Ay, next year po. Ari, mabunga na wari po.
Bubunga na rin next year kasi yung isa dito bumunga na.
Ari po ay galing sa Tayabas ang mga variety nito. Wari ko po yung nasa 12 ito.
Tagalog.
Galing Tayabas ito. Katulad ng kinatatay po. Ito.
Nasapak yung isang ano na rambutan ano.
Yan, tagal na po nitong tanim na ito. Eh. Baka may 12 taon na.
Mori pa isa. Itong puso ibibigay natin sa baboy.
Yan. Oo. Ari po mga FarmVin ating nakakuha. Nakadalawa na po din eh. Ay, kalahati lang pala. Ari po, kalahati. Mamaya po natin dadaanan yan.
Bakit yun lang yun? Hindi naman pinusuan agad.
Ayun, nasa variety siguro. Ari, sa tuwing February. Araw ng mga puso. Ay, ari pala. <laughs> Hindi yun. <laughs> Ito po, pang February.
Saging na yun, <laughs> hindi na yung puso.
Oo nga ay. Ito po ay February. Araw ng mga puso. Tara. Matingin po tayo sa kabila. Ayan po, oh, madami isang piling wari ko ng uwak. Ano? Mataba-taba ari. Ah, may turdan niyo. Oh. Yun oh. Taba. Abay, sala naman pala yun. Ay, sala pala aking dinali.
Ha?
Ay, tapos.
<laughs> Sala ang tinaga. Hindi mo tinaga. <laughs> Aray ko.
Ay, sala.
Yung kabila.
Ay, yung walang bunga, nadali ko.
<laughs>
Ay, tapos tayo na rin mga kaparambin. Huli tayo nito.
Huli.
Pero hindi kulong.
Pero di kulong.
Ay, anong laki nung... Mali pala, kala ko yun ay.
<laughs> Hindi tiningala. Nasa kabila.
Ay, kaya naman na, dumalbek, hindi natumba. Pagkalaki ng uka. Ayun pala, yung nakababa.
O, paano ngayon?
Ay, ulit.
Ay, di, matutumba na yun.
Kaya pala panahon tingala ko. Ay, ano. Ayun.
Wala pa namang puso.
Wala pa. Baka masakit na kaya ating operatin.
Ikaw, mag-opera ka.
Operahan natin. Ay, mali. Sorry. Ay, may puso. Ay, sino nung ano, pinakapuso.
Ay, din tayo, wag mo na ano yan, hintayin mo nang pumuso.
Ay, may dali ng katawan.
Pero matutumba rin, daddy, kasi hindi mo makukuha yung ano, nakasakulay.
Oo. Maling akala po. Kaya naman na. Nagtataka.
Ayan na, oh, sabay na sila.
Ay.
Ay, ay.
Nagtataka po ako. Bakit walang natumba? Papalitan na po natin yan, yung ating talong. May sili po doon, hindi naman ang sili. Ari po, oh. Isang piling pala. Oh.
Ay, sorry. May sorry nga naman ah. Yan, ari po.
Operatin mo.
Laki po oh.
Hanapin mo yung puso.
Ito, may puso ito. Gawa ng ano po oh. Maiksi na rin ano oh.
O, nasa ang puso?
Baka sa parating gitna. Operatin po natin.
Wala.
Wala pa. Sorry po.
Malayo pa.
Ay, wala pa.
Baboy.
No, sa baboy po natin ilalagay. Hindi po ito masasayang.
Ayun oh, ayun pa lang oh. Kita mo?
Nasaan ba?
Ayun. Layo, ayan yung gitna. Ang layo pa. Ayan oh.
Na ito pala ah. Lagay po natin sa ano ating alaga.
Ay, sarap niyan eh.
Hindi po ito masayang.
Masarap siguro yan, gulay.
Ito. Sa ating alaga po, huli oh, pagi.
Sa iyo.
<laughs>
Niya, oh, ya. Lamig, ayan, ang dilim.
Ha?
Ang dilim.
Ay ba? Baka nabalik.
Aba, yan. Kurang babalik. Ang daming paminta, oh. Hindi ako may bungang paminta, hindi maputi-puti pagkatayog-tayog. Hindi naman po basandala ng hagdan at baka matumba.
Dato yung puno oh.
Ito yung puno. Nag-aantay na lang ng patak.
May bunga po oh.
Bumunga ka pa ah.
Are po, tumba rin mga kapambin oh.
Yung bagyong Christine po oh.
Turdan po are.
Bagyong Christine yan tumumba.
Oo, ito oh.
Uy, baka may itlog ulit diyan ah.
Nang ano?
Manok.
Oo, wala. Yan, turdan po, tayo may matamis yung pag nahinog are. Iba ang may tanim. Ano, itibain. Ano?
Oo. Yan pa oh. Isang araw.
Yan.
Yan.
Yan po muna yan.
Ay.
Mamaya ko hakutin. Are, may papaya din oh.
Bunga rin eh. Nakabunga na yan dati.
Ha? Nakabunga na ano?
Nakabunga na yan. Lumiit lang ang bunga. Ang dulo. Ay, yung kalamansi oh.
Saan?
Ay, ito ang baba.
Are po yung ating ano oh. Ay, papaya hinog na may.
Ayun, may hinog.
Ah, ganda.
Jackpot na naman si Bunso.
Jackpot si Bunso nito. Nalagyan ko po ng ano, itong sako. Saka yung itim. Nagaling sa parcel, gawa ng ano. Nung isang araw, inuwak ito.
Noong nakaraan, hindi inuuwak. Ano ay, dami, dalawa.
Ay maraming ano ay. Pagkain sila. Ay ngayon wala na. Tatlo ito makukuha natin.
Ba, ay, maliit.
Are. Ay pataas ng pataas ano.
Oo. Ako susundot, ikaw sumambot. Ay, butas na daddy, sa tangkay mo tiranin.
Ay nabutas.
Di, yan na. Ay, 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 ay.
Malikot.
<laughs> Rico, Rico.
Yun!
<laughs> Ano ba yun?
Titisting po sa kaliwa. Sa kanan po lagi ko sambot ay sa kaliwa ay baka hindi.
Yung pa man din ang pinakamaganda, sige ka. Ayos. Yan ang masarap. Walang sira.
Ice cream.
Sarap ng blender. Ay, baka hindi kainin ni Otoy.
Sarap po.
Ano?
Ha?
Baka hindi kainin.
Ang dami po. Baka yan ay maputol may.
Tukudan mo.
Ha?
Tukudan mo.
Ay, huwag na. Kayo na nga yan lakas ng hangin. Hindi na dali. Ari po. Lagayan natin. Dalawa po. Ay, tatlo pala. Yan. Oh. Tatlong papaya. Nasipag po na rin mamunga. Hindi nawawalan na yan. Oh.
Hindi makapagpunla. Walang buto.
Wala po. Ito po natin iwanan muna uli. Iwanan pupunta po tayo dyan sa kabila. Magbibisita pa rin. Dito po may mga humilog din. Pero hindi tumumba. Gawa ng sandal po sa sanga ng madre cacao po. Yung ating tanim na saba. Pero may bunga po.
Ano yan, may bunga. Saging.
Sabi meron.
Sayang pare, oh.
Ay, may ano, hilog po.
Ha?
Hindi ba hilog?
Alin?
Mabundok siguro. Ano kaya?
Oy, wow.
Ay, tayo. Ah, tumbahan po. Oh, ito. Ay.
Ano nabagsakan?
Tumumba. Wala na yan.
Sukal na nito, ah.
Ayan o.
Pag uminit po, ipapa-spray.
I-spray po ito. Tatanim natin ito ng puro sili. Panigang po.
Hindi pa naman, ay, malilipas naman na siguro ang ano, lagi nalulubog.
Wala naman ang sigurong bagyo. Ayan, natumba din pala oh. Ah, tumbahan na oh. May tibain pa dito may oh.
Wala na.
Tara ka.
Ha?
Tibain pa. Ah, lalim po oh. Ay, tinisting kong bunutan ito oh.
Binunutan mo na.
Oo, tinistingan ko na. Ayos naman. Ah, tumba rin oh. Yung bagyong tumba pa rin. Ay, rambutan oh.
May bunga?
Ah, meron.
Saan?
Ah, swerte.
<laughs> Ay, nakadalawa. Ito ba?
Po, rambutan mga kaparambin.
Ay, dalhin ko na lang kay Bunso.
Yan.
Huwag nang kainin!
Oh, kay Bunso na lang.
Ay, Bunso.
Kay Kuya at Bunso, si ate ay kakagat na.
Kakagat na. Hanap ka pa isa para tatlo.
Pag po ganyang mga madalang ating dinadala sa ano, mga bata na lang.
Uy, alisan mo naman ang bagay niyan.
Ito po natin yung sprayin din. Pero tayo magtitira po ng pananim na kamuti po.
Kamote.
Gawa ng doon sa kabila nga po, yung ating dating kaingin ay na-spray na din ang plano natin doon. Tataniman po natin ng amlay ng kamuti tsaka katawan po ng balinghoy. Kaya tuloy-tuloy po tayo sa pagtanim.
Ayun, Daddy, tordan, pwede ba yun?
Asan ba? Ay, oo ah. Nga. Naawa ng kula po sa bahagi na rin natin tanim na ano, manggusto. Ay, humilig pati.
Nauga.
Nauga.
Uy, kita mama ko pala.
Saan ba?
Doon.
Ah, marami kaya.
Oo.
Tara. Tayo po yung mangunguha ng may malabo ata. Ano yun? Tayo po yung mangunguha muna ng ano po, amlay ng kamote, pambahog natin sa ating baboy. Ito po yung malaking tipid po, itong amlay ng kamote. Ay, ano may oh, tibain pala oh.
Yeah. Oo.
Mauubos na.
Panot na po ito.
Panot na ito, nung dati pa po kami nagbabahog, nung kumpleto pa yung ating ano, mga baboy doon. Ay lang kami, oh, laki oh.
Ah! Taglangka ba?
Ayun oh. Ang daming bunga po, oh.
Oo nga, ano.
Langka.
Ayun, sarap gulayin, daddy, nung isa.
Ay dami po. Ilan yun?
Uy, sungkitin mo yung isa, gulayin natin.
Ay, lima. Ay, anim, pito. Pagkakadami pong bunga langka. Hindi po ngayon taglangka. Ang dami. Ang dami blessing po. Aba. Tandog na. Pero po, mamaya nadala niya. Manguha na po tayo ng kamote din. Ito mga lago. Ay, dito kabila. Ito po, oh. Ang daming amlay po. Oh. Ito po yung ano, kung tawagin ay biglang yaman. Ang dami pa natin pananim. Yan. Ito po yung galing Tayabas. Naparami natin din. Hindi naman po mga uubos. Ang dami po. Yung iba binabahog natin kaysa maksalaan din. Eh. Lumago. Pag may isang sako naman ay ang dami na po. Pinakantanghalian lang po nila. Sa umaga at hapon naman ay purong pigs po ay. Malaking tipid po ito.
Nakakabasa din pala ito ng ulo.
Ano? Ano?
Kaya pala si Utoy pag nauwi na siya basa ang ulo.
Mama ko ba tayo?
Ha?
Mama ko.
Tara. Gusto yun ni Utoy ginisa, wala pating ulam yung tatlo.
Yan, tayo po mama ko mamaya.
Sarap nga ng gulay na gabi.
Oo, pagkatapos na rin. Saglit lang naman po manguha.
Si Bunso. Gusto yun ni Bunso ay nagpipino, inaano lang, ginigisa. Huy, yung talong nasa ilalim.
Oo, mamaya na.
Mamalimutan mo.
Hindi.
Ang sabi ni Bunso, yes, kamote. Akala niya, laman.
Nagpapakuha yung si Bunso ng laman ah.
Saan ba mayroon?
Wala nga eh. Pero kung tag-araw po, ito yung dami laman ito siguro.
Tunaw na yan.
Puro ugat pa ay. Tamang-tama po yung ating pina-spray na yun. December siguro makapagtanim tayo. Hindi tamang-tama sa panag-araw ay may ano tayo, mga harvest pagka na tuloy. Puro plano po tayo ano. Maganda yung may plano.
Kaysa wala.
<laughs>
Pag may plano, maaaring matuloy. May ano. Pag may plano,
Oh.
may chance. Pag walang plano,
Hindi makakabuo.
wala.
Bagsak po ang ating ekonomiya.
<laughs> Ekonomiya.
Pag ano.
Ekonomiya ng ano, ng pamilya.
<laughs>
<laughs> Hindi ng bansa, ng pamilya.
Ay, ano po. Ng pamilya po, ang bansa naman nila tayo.
Ekonomiya ng, titingnan ko ito, baka ito meron. Baka po dito may laman.
Bahala na sa pasok doon.
Kasi yung aking nahukay nung nakaraan ay sa ganito eh. Ay, wala. Pumasok lang dun sa ano. Ba't yun ay hindi na laman ay napasok dun sa matimbok?
Ha?
Yung ugat napasok.
Tamang-tama pala ito mo.
Daddy, daddy, ari oh, laman.
Saan?
Ari.
Laman ba?
Bato. <laughs> Laman bato. Laki ng puno. O, baka may laman dito.
Pag ari, umiyatin yung spring ko. Ay, asin nila may laman.
Aba, ay mag-ano ka muna.
Magtitira.
Baka may laman to. Ugat lang.
Ugat yan.
Ay, ito ang may laman, daddy.
Nasaan?
Halika, o, tingnan mo, iba, o, malaki.
Okay mo.
Ha? O.
Okay mo.
Ayun, naputol. Ay, ito nga.
Meron.
Oo, pahiram ko kutsilyo.
Nasaan ba?
Ay, utak. Dito yung isa.
Tuki, tutuki.
Pare, ano ba, kalaki kasi yan, oo.
Ano ba?
Baka, bay pagkaliit pala. <laughs> Diyos ko po, pansapaw sa pinagsinaing pala.
Oh, pwede, sarap niyan. Sa gilid lang po ito na laman.
Ano husky?
Diba? Ay pagka rin naisapaw ko sa sinaing ay.
Basa ka rin ah. Sarap yan.
Hindi tuwan-tuwa na yung si Bunso. Yes, kamuti. Maigi pa pala eh. Tinamnan natin yung puno ng talong.
Yung kamote.
May laman yan.
Hindi na po natin ito tinurunan. Itong extension. Eh. Yan, are po mga FarmVin. Nakisasa ako na po. Okay na ito. At tayo naman po pupunta doon sa kabila. Sa ating tabing ilog po. Mga mako daw po. Tapos si Mami. Pati ni Bunso.
Gusto niya ni Bunso yun. Ginisang pako.
Yan po muna yan. Dito ang daan natin mamaya ay. Talong na eh. Pwede pa ito. Lagi na.
Maganda.
Pag-isang.